Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys, i-vlog ko lang dito yung <clears throat> bentahan ng sapatos dito sa tabi ng pabrika. Mga sapatos nga ukay ukay. Ayan guys, oh. Ito na yung mga sapatos na yun guys, yung mga ukay ukay. Ukay ukay man siya, pero mga original. Tapos mayroon pa mga sando dito. May mga short. Ayan guys. Oh, ito na yun guys, oh. Sapatos nga ukay ukay. Ayan oh. Original yan guys. Yan, mga original yung mga sapatos na yan. Ayan guys, oh, ang mga sapatos nga mga ukay ukay. Yan. Mamimili na lang kayo dyan kung alin ang gusto nyong bilhin dyan. Mayroong kulay puti. Mayroong ang design kulay pula. Mayroong kulay itim nga sapatos. Ayan guys. Diyan lang yan dyan guys sa akuan sa CBI. Anabu First City of Imus, Cavite. Ayan oh. Oh, ito na yan guys. Ito na yung sapatos na ito. Yan, may tag price yan oh. Ayan, tingnan nyo. Buong buo yan. Tingnan mo sa kabilang gilid. Oh, walang damage. Oh, sa harap. Oh, ganda pa oh. Oh, ito pa guys, oh, kulay puti ang sapatos guys, oh. Oh, maganda pa oh. Yan. Oh, sa gilid. Maganda pa. Sa suilas. Oh, buong buo guys, ayan oh. Yan. Tapos ang tag price niya, ayan guys, oh.
Ayan ang tag price niya, 550. Ito naman guys, Nike. Ayan oh. Ganda pa. Oh, buong buo pa, walang damage sa gilid, pati sa puwet. Oh, tas sa swelas. Oh, ito naman yung tag price niya, ayan oh. Oh, buong buo pa ang swelas. Ito naman, Nike nga. Ayan guys, oh. Oh. Maganda pa yan guys, oh. Sa harap, walang damage. Tapos ang swelas, ayan oh. Buong buo pa ang swelas. Oh, ang tag price niya, ayan ang tag price. Ito naman. Oh, maganda pa sa harap. Oh, dito sa kabilang side, ayan. Maganda pa. Ito naman pang ilalim sa sapatos na ito, ayan oh. Tapos ito naman, Adidas. Oh, ang ganda, ganda niyan guys, oh. Oh. Oh, ang ganda nito. Oh, ang pangilalim sa sapatos na ito, buong buo pa ang swelas.
Tapos ito pa guys, oh, kulay puti ang sapatos, oh. Oh, yung harap niya, buong buo pa, walang damage.
Yan naman ang tag price niya. Oh, ito pa, Nike.
Sa kabilang gilid, maganda pa rin guys. Ayan, oh.
Oh, sa harap, walang damage.
Tapos yung swelas niya, oh, buong buo pa, maganda pa.
Maganda. Ayan pa sa kabilang side, maganda din, walang damage.
Oh, ito yung tag price niya yan guys, oh.
Ayan oh, ang swelas sa ilalim. Buong buo. Ayan ang tag price.
Yan ang tag price, oh. 550. Ito pa guys, Nike na naman.
Yan guys, ang tag price, oh, ayan oh.
Oh. Ayan, gilid, oh, maganda pa, oh. Sa puwit, maganda pa.
Ayan.
Ayan pa.
Tapos ito naman, pila.
Tapos yung sa ilalim, sa swelas niya, maganda pa, buong buo pa.
Oh. Maganda pa ang harap.
Yan ang tag price niya guys, oh. Yan.
Sa gilid, oh, buong buo pa. Ito naman yung pangilalim niya, buo pa rin ang swelas.
Tapos yun guys, ang tag price niya. Ayan oh. Ito naman, Nike naman. Oh. Oh, bungbo pa guys oh. Maganda, maganda. Oh, wala nang kadamage damage. Ang kagandahan niyan, kahit ukay-ukay siya, pero original. Ayan guys, oh, mga sapatos oh. Oh. Tapos ito naman yung swelas na yan. Sa Nike na yan. Tapos yan naman yung tag price. Ito pa, isa. Ayun oh. Oh. Ayan. Bungbo, walang kadamage damage. Sa harap naman, ayan, sa harap oh. Oh, yung pangilalim niya, ayan ang tag price niya. Bungbo pa ang swelas. Oh. Ayan guys, ito naman guys, oh, Nike. Oh, sa puwet. Sa gilid, walang damage. Sa harap, walang kadamage damage. Ayan naman yung tag price niya. Yan naman yung swelas niya sa ilalim. Sa Nike na yon. Ayan oh, bung. Oh. Kaya doon sa mga first timer nga hindi pa nakapunta dyan, punta na kayo guys para malaman nyo kung marami ang binibintang mga sapatos dyan. Ito naman yung paligid nito sa tindahan ng binibinta ng sapatos. Ayan guys. Ayan. Ito guys ang paligid nito sa tindahan ng mga sapatos. Ayan, parkingan kasi dito sa mga motor. Thank you.